Hi guys! Duty na tayo. Bismillah. Pasok, pasok. Yan. Ready na ako. Magmemedyas, magsasapatos na ako. Bismillah. Anong oras na? Sa Sabado, nabago na naman yung oras namin. Pag Saturday, pasok namin alauna or 1:30 or 2. Ganyan ang pasok. Kaya lang ako, maaga akong papasok kasi marami akong gagawin sa office ngayon. Charot. <laughs> Parang totoo eh. <laughs> May gagawin talaga ako. Siyempre, may trabaho. Nauna kasi akong papasok sa kanila kaysa sa kanila. Late na kasi yan sila <laughs> papasok. Kaya good vibes lang tayo, guys. Hindi mo na kailangan magbihis ng maganda. Kasi nag-aabaya naman. Kasi may mga lalaki doon sa office. So, kailangan naka-abaya. Yung iba kasi hindi na nag-aabaya. Pero ang iba, ako, nag-aabaya ako kasi may mga lalaki. Yun, nag-aabaya tayo. Mamaya magsusuklay ako sa labas. Pabango tayo. Para mabango. Bitbit ko yung bag, baunan, kasi nagbabaon ako. Patay ng aircon, bismillah. Patay ng ilaw. Mag-close ng pinto ng kwarto. Tingnan nyo guys, hindi pa ako nakalabas ng labas niya na hindi pa ako nainitan. Ang init talaga, tingnan nyo yung pawis ko. Ay, init. Ayan, naglagay ako ng tissue. May tissue din ako dito sa dibdib kasi init talaga. May ginagawa pala sa... Ayan. Kaya maingay kanina. May ginagawa yung labas ng building. Pasok na tayo. Bitbit ko payong at basura ko. Ginagawa, ayan. Alam mo yung bagong ligo ka, hindi ka pa nakalahati dun sa pupuntahan mo. Ito na yung pawis mo, oh. Pawis reveal. <laughs> Tingnan mo, oh. Ang init, ganyan yung init. Ang init. Ayan. Diba? Ang pawis? Ayan. Medyo punas-punas na yung konti. Ayan, ang init. <gasps> Kailan kaya uulan? Sabi nila, 1 month na lang daw. So, September. Sabi ko, September, ulan na. Sana umulan na. Maranasan ko naman yung ulan. Ano kayang SPF ang kailangan kong bilhin, no? Para sa init na to. No? SPF 100 <laughs> or SPF 150. <laughs> Ang pagkatapos ng init na to, sunstorm ang kapalit nito. Tapos mainit. Ay, mainit, malamig, ulan na. Yun. Sunstorm, sunstorm yan. Ay, talagang pawis ko, oh. Wala pa ako sa gitna ng pupuntahan ko. Meron na pala sa gitna ng pupuntahan ko. Mainit na maalinsangan, walang hangin. Na, walang hangin. Dito na ako. Ang pawis ko. Talagang hindi yan joke na pawis. Dito na. Bismillah. Assalamualaikum. Wala pang tao, ako pa lang. Bismillah. Shukran. So, yun lang guys. Dito na ako. Trabaho muna ako guys ha. So, thank you for watching. Init. Mag-ano muna ako ng pawis. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat! Init talaga guys. Mag-ano muna ako. Yung pawis ko hindi mapigilan. Bye-bye. Thank you for watching. Ingat. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel.